Isang mapagpalang araw, Cabanatuan ko mahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa aking mga kapwa Cabanatueños, I'm proud to be Cabanatueño dahil tatak Cabanatueño po tayo. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V, Mister Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga ng mga farmers, ang boses ng Palengke, Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Today is October twenty-eight, araw po ng Lunes. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga sariwang gulay tulad ng nakikita nyo sa ating video. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center. Palengke ng Sangitan na narito lang po yan sa Barangay Magsaysay Norte. Samahan niyo po ulit akong alamin ang mga presyo ng mga sariwang gulay tulad ng nakikita nyo dito sa ating video para naka-update po tayo. At kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe. Sana po yung mga hindi pa nakapag-subscribe, habang nanonood po tayo, subscribe na po tayo. Pwede rin po natin bigyan o pindutin yung like. Napakadali lang pong pindutin ng like para po sa suporta sa ating video. Kaya samahan niyo na po mag-update. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga ng mga farmers, ang boses ng Palengke, Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Tara, let's mag-update na po tayo. Ito kay Madam Dory, oh. Gaganda ng mahaba ng talong niya, panigang, ng bakla, pipinong bakla.
Tanggalin lang yung sitaw, tsaka ibalik na lang uli upo.
May sultan din siya, pati may upo. Ayan, oh. Ayan, oh, kagaganda ng sultan niya, oh. Alamin natin yung asking price, ha. Tandaan niyo po, ang itatanong ko, yung mga asking price lang, ha. Kaibigan, ang ganda mo ngayon. Ah, nakaka-inlove ka ngayon, ha. Ah. <laughs> Ano ba itong variety ng talong? Malalaki, oh.
Fortuner.
Magkano yung Fortuner natin? Asking lang, asking.
sixty.
sixty. Ayun, may siling sultan ka. Saan galing yun? Bihira yun, eh.
Sa ano yan eh? Sa Dingalan.
Magkano yun?
Eh, one five ang tawad eh.
Ayan, talagang aangat din yung siling sultan ngayon. Eh, yung upo natin?
Upo, fifteen.
fifteen. Yan, medyo umangat rin. Eh, yung siling panigang?
O bagsak, fifty.
Ay, bumaksak ano. Dati one twenty na eh. Eh, yung pipinong bakla?
Eh, twenty-five hinihingi.
twenty-five ang hinihingi, medyo angat na rin. Ano ba yung sitaw yun?
Condor.
Condor, magkano si Condor?
two thousand hinihingi.
Ha?
two thousand.
two thousand, angat na rin. Tingnan ko nga yung kagandahan mo. Kasuplada nitong babaeng to. Tignan ko nga yung kagandahan. <laughs> Ayan po yung unang-unang kaibigan ko dito sa Baksakan. Kaya kabiruan po natin yan. Time check po natin, nine thirty. Kasalukuyan po nagdadatingan ng napakaraming gulay. Inaakala natin sa pagdaan ng bagyo, pag alis ng bagyo ay maraming gulay ang nasalanta. Pero kahit paano, napakarami pa rin pong gulay. Kung makikita nyo, ang daming gulay ang dumadating dito sa ating baksakan. Ayan. Tignan natin na kung ano talaga yung presyo ng gulay ngayong uh, araw na ito. Yung mga asking lang po ang itatanong natin na, ayan to kamatis, oh, kay apa no. Medyo ano ba to?
Kano bigay niyo ng kamatis? one ten daw po yung kamatis, hindi pa ganun kaganda.
One ten. Ano yung patag? Sa patag, Vizcaya. Kagaganda naman, pang ano, quality quality, pang mall. Kaya pa niyan, one ten po ang asking price. Yan. Itong ano, ting, boss, yung siling Taiwan natin. Ay, bumaba yata, ano? two ninety to eighty, yeah. Baka may shoutout ka pa, ay. Yung, uh, yung asawa ni Paring Marlon, ha, nabalita mo ba yan?
Galing ako doon.
Ah, ano, last night, ano.
Last night.
Nabata, ano? Okay, thank you. So, mga madam, magkano yung kalamansi niyo magaganda kasing ganda nyo? nine fifty, yan. Ito, magandang kalamansi. Good na good, nine hundred fifty po, isang burike. Bali yan, thirty kilos. Yan. Ah, boss ninyo, magkano na yung mais natin? Ah, mais natin, mani natin. two four, saan ba galing yung mais?
Bali, San Jose po.
two four, bali, isang ilang bundle, ilang ang kilo yan?
thirty kilos po.
thirty kilos. Pag per kilo, pag per kilo, magkano? Magkano? eighty? Okay. Pero maganda yung mani ngayon ni boss ninyo. Thank you. Dito kay ano, kay Pauline, may nakabalot na siling ano, siling tawag dito, ah, talbos.
Bossing.
Yan. Pati meron siyang patolang kinis. Kay Pauline.
Mamaya, babalik ako.
Pauline, magkano yung ano mo, talbos? Ha? fifty sa pipinong kinis. Ay po, ah, patolang kinis. twenty ang hinihingi. Patola, twenty per kilo, two hundred per bundle. Ere itong uh, talbos, fifty, isang kilo. Kay Pauline.
Dito, kay Ate Aya, tanong natin. Good morning, Ate, Ate Aya, ano yung mais natin? Dilaw, puti? Magkano po yung dilaw ang asking price? Ah, thirty-five. Saan po galing yan?
Pangasinan.
Pangasinan yan, thirty-five. Wala tayong puti. Ay, si Ate Ine, merong ano, merong, magkano yung kalamansi natin, Ate Ine, good na good? nine, no, nine hundred per ba, ba, bundle. Meron kang magandang bisita. Ayan, oh. Ayan, ayan. Good morning, madam. Madam, anong gulay yung dala niyo, madam?
Opo po.
Opo, yan. Saan po galing?
Sumacab.
Sa Sumacab. Yan, sa Sumacab. Ah, bali, ano po yun? Ah, balag.
Balag po.
Yan. Araw. Ito pala yung upo. Anong pangalan niyo, madam?
Kati po.
Ah, Kati, madam.
Kati.
Bukod sa upo, madam, ano pa?
Ayun po, yung din sa bayaw ko, kalamansi.
Kalamansi, yun. Sana mapunta ako minsan dyan, makunan ko man lang yung ano nyo, no? Ha? Pag ano, pupunta ako na, madam. Nakita ko yung idol kong kagawad. Kagawad ng barangay Caudillo, ano? Napakasipag. Masipag sa barangay, masipag pa sa baksakan. Ah, good morning, Konse. Mukhang naka, mukhang meron kang hepa ngayon, ah. Ang ganda yun na sa leg mo, ah. Kursunada ko yan, ah. Labas tayo mamaya. Ano? Konse, magkano yung saluyot natin ngayon? Asking.
Dose.
dose. Sa yung sa alog, bati.
Alakbati po, otso.
ocho. Sa talbos ng kamote. Sampu. Pwede ba tayong lumabas mamaya? Oh, yeah. <laughs> Kaganda ng kwintas ni Konse. Konse, magkano itong ating uh, ano, itong okra? sixty. Bali, sixty per kilo, six hundred per bundle. Konse, ah, mukhang may lakad ka mamaya. Yan. Ito, dilaw din kay ano, dilaw din kay Marco yung mais niya. Dito kay Ate Baby, itanong natin yung kanyang uh, Bulacan White.
Magkano ba?
Ang pipino ko, trenta hinihingi.
Seryoso si Madam, oh. Yan.
trenta.
Mukhang ang lalim ng iniisip mo, Madam, ah. Ang dala mo ba Bulacan White? Ah, sili. Ate Baby, magkano yung Bulacan White natin ngayon? Asking. Yon, angat na angat talaga yung dos-dos, no? Eh, yung ganito natin, asking lang. Oh, pwede po magbago yun, ha. Asking price lang tinatanong natin. fifty per kilo, five hundred per bundle. Yung ano natin, dos-dos, two hundred twenty yung isang big piece, two thousand two hundred isang bundle. Dito, dahil sampung bundle yun. Ah, sampung big piece. Salamat, Ate Baby. Anong talong yan?
Ay, ano man talong iri ora? Mucho ba, propelica?
Mucho, magkano si Mucho? Ang laki.
seventy asking.
seventy ang, ayan, medyo umaangat na naman, ano. seventy per kilo, seven hundred per bundle. Yan.
May patolang palikpik din siya, pati bonito. Ate baby, itong bonito natin pala, oh.
Bonito, thirty.
thirty asking, thirty per kilo, three hundred per bundle. Eh yung ano natin, palikpik. forty pesos per kilo ang asking, four hundred per bundle ang asking. Tandaan nyo, ha, tinatanong natin, asking lang, hindi yan ang final prices. Ah. Huwag kayong malilito. Dito tayo kay, ano, kay paring Alan ko. Sophia nyo, ang ganda ng Sophia. Alamin natin yung asking price ng Sophia. Alam ko umangat. Pare, alam ko tumaas yung Sophia natin ngayon. Magkano na yung Sophia? Ah, one eighty, yan. Asking ko, ha, tandaan nyo, asking lang yung tinatanong natin, ha, o yung touring, pwede pa magbago yan. one hundred eighty isang bundle. Bali po, uh, eighteen per kilo kasi sampu ang laman eh, sampung kilo. Yan. Medyo umangat, umangat yung ano. Anong kamatis to?
Kaya?
Vizcaya, magkano asking?
Asking namin eighty.
eighty, maliliit lang kasi siya, no? Yung malalaki niyan, magkano?
one fifteen.
one fifteen, yan. one ten, one fifteen. Ito, Vizcaya, one, uh, bali eighty lang to, eighty per kilo. Dito tayo kay Maymay, alamin natin yung presyo ng sampalok niya. Ito, wala siyang Taiwan Sea, pero meron siyang kamote, yung pula yata ito ay puti. Madang Maymay, anong kamote to?
Puti po.
Puti, magkano yung malaki?
Malaki po, thirty, thirty po.
thirty, yung medium.
Medium po niyan, fifteen.
fifteen, wala tayong Taiwan Sea ngayon.
Wala po.
Oh, walang Taiwan Sea. Yung sampalok, Madam Maymay.
Balot po, twenty.
twenty, bumaba na yung sampalok. Salamat, Madam Maymay. Isa po sa maganda natin magkakamote dito sa ating baksakan. Dito kay Ate Pele. Madam, magkano na yung ano natin, yung magulang nating okra, yung pinakamaganda? Oh, ay, okra, ay, luya. Ang layo na nasa isip ko.
one five po.
one five. Medyo bumaba naman siya na from two thousand, oh. Ito, itong mura, one two. Yan, kagaganda ng, kasing ganda ni Madam ang kanyang okra. Ay, okra tuloy. Ang luya. Ay, ito ube, may ube siya, five fifty. Yan, oh. Malapit na kasi ano, eh, Pasko na. Eh, yung ano natin, yung, ano, gabing galyang. five eighty sa puso. Si Bossing, <laughs> busy, busy.
Ay, puso po ano?
<laughs> Hindi yung puso mo, yung tinda mong puso. Magkano? Mahal ang puso nito eh. two hundred ba o one eighty?
one eighty po, one eighty puso.
one eighty, yan, alam ko pa. Kasi yung puso nito mahal.
Ay, naku.
Uh, million ba? <laughs> Okay, salamat.
Alamin natin sa magjowa kung medyo may pagbabag. Magkano na yung mga kalabasa natin ngayon? Suprema. Albalita ko, mangat na eh.
Na tumaas po. trese po yung minor.
Magkano yung, yung ano, no?
trese po yung small size.
O, trese yung small size.
Yung po medium eh fourteen.
Medium, fourteen.
Ang big po ay fifteen.
O, fifteen. Ah, medyo umangat naman na from, sino nga dati, nag, nag, nagpipirmi sa dose, onse, ten. Ngayon umangat ng uh, fifteen. Yan. Mukhang wala ka bang tugtog, sir, ngayon? O, o, mag, ayun, sige, yung ano muna, kalabasa muna, saka na muna yung tugtog.
Siya ng kalabasa.
Kasi yung tugtog, may kasamang ano yun eh. Ah, practice, practice, madam, di ba? Pag may practice, magiging busy ka, di ba? Hindi, kasi ano eh, baka ka ako, ano eh. Di ba, pag tumutugtog, siyempre may practice kayo. Magiging busy ka, di ba, sir? Oh, yun lang sinasabi ko. Salamat, sir. Oh. <laughs> Oh.
Sa focus muna sa kalabasa.
Oh, focus muna tayo sa kalabasa. Okay, okay. Lagi nakabukas yung cellphone mo pag wala ka, pag nakaiwalay tayo, ano, pag naghahanap ng kalabasa, ano.
Nasa akin yung cellphone niya.
Oo. Eh, bibigyan mo ng cellphone para mat matatawagan mo. Okay, salamat. Ang tanong natin yung papaya to. Boss, magkano yung papaya?
Kung mga
Ayan, med medyo umangat naman, ano, dati, dati lima, oo, yan. Ayan yung mga,
Akala namin magtutuloy, magkikinsi, hindi pala. <laughs>
hindi, maka ilang araw pa magtutuloy na yan. Eh, yung lagay natin kalamansi.
Eh, eto po, wala pa po. Sabi ko, two fifty, ala pang kumukuha.
two fifty, wala pa. Pero yung ano natin, good na good.
Eh, ang tawad po, siyete. Parang daan na yung balintawak.
Siyete. Oh. <laughs> Yan, masayahin si Madam Nori. Boss, magkano na yung alogbati mo?
Aray, ano, nagpicture ka lang hindi.
Ah? O, thirty per kilo. Bali, three hundred yan per bundle, ano? Yan. sampung kilo. Medyo umangat naman ng lima, ano? Okay. Okay, good. Good yan. Good news yan. Wala pa rin yung idol ko. Namimiss ko yung... Kaya lagi ang nagpupunta dito, sinusubukan kong uh, madatnan yung idol ko. Kaya wala, wala pa yung idol ko. Eh. Masipag eh.
Kano repolyo ngayon?
Ano, alamin natin yung presyo ng gulay dito sa ating baksakan ng gulay bagyo.
Hi, vlog.
Yan. Kaganda na, kaganda naman ng pumasok na yun, no? Ano ba yun? Mamimili natin yan.
Welcome to my guys.
Elisa naman sila, si Boss uh, Jay na interview natin. Isang magandang buhay, Boss Jay. Yan. Magkano na yung repolyo? May pagtaas ba? Yan, medyo angat siya dahil kasi ito, oh, fifty-five po ang per kilo, bali five hundred fifty per bundle.
Asking namin is fifty-five.
Sa pechay bagyo natin, seventy per kilo, seven hundred per bundle.
seventy po.
Sa labanos, thirty-five, thirty-five per kilo, three hundred fifty per bundle. Sa sayote,
three thirty.
three thirty. Yan, isang bundle, three thirty sa patatas.
five fifty.
five fifty. Eh, yung ano natin, marble.
eight hundred ang marble.
Wala kang ano eh, ah, keros doon. Magkano yung keros niya, ano?
Magkano carrots?
Sige, thank you.
eight hundred po ang carrot.
Yan. Kag kag kaganda naman ng boses na sumagot na yun. Parang boses ng ano ah.
Siyempre.
Ah.
Galing sa kuweba yan eh.
Galing sa... <laughs> Galing na. Wala na naman yung idol ko, no? Tiyak yun, nagbiyahe na naman. Masipag yung idol ko eh. Idol, pagbigyan mo lang, mag-iingat ka lang. Bawal lang tayo mag-chicks sa idol. Basta ano lang tayo. Stick to one lang tayo kay madam. Yan. Dito may nakita tayong pipinong puti, oh. Pati ano, uh, domino.
Opo, ganun.
Magkano yung domino natin, ano?
Ay, fifty po.
Oh, fifty.
forty, ganyan. Asking na.
fifty, forty asking price. Sid, magkano yung puti natin ngayon? Asking lang.
Eh, thirty daw po.
Oh, thirty daw. Basta asking lang yon, maaari magbago yan. Kahit anong minuto, segundo, o oras, pwede magbago.
Kaya naman. Mana Carmen, ala po, ganun lang po.
Uy, eh Rosa, anong ano to? Ang talong niya, Propelica ba yan? Magkano yung Propelica? Ayan to, Propelica. fifty. Sa sigarilyas mo. Dami. Bumaba na. Saan ba galing sigarilyas mo? Bongabon yan sa mga Bongabon. Ito yung sigarilyas nyo. thirty, twenty-five. Pero depende pa rin sa bibili, sa tatawad. Ano? Yan. Boss Marco, wala ka bang mais na puti?
Ay, wala nga.
<laughs>
Tama ka, wala nga.
Ah, nakakatawa si Boss Marco. Puro dilaw yung ano natin eh. Oo. Dilaw ang ating mga mais. Dito kay ano, ay wala si Ate Mayan. Wala yun natitinda. Mamaya balikan natin ito. Ito ang tanongin natin, yung pechay. Marami nagtatanong kung may paggalaw. Kay Brother Junjun. Kagaganda ng pechay. Brother Jun, magkano yung pechay natin? Kagaganda?
four hundred po.
Ha?
four hundred.
Alright, tumasa mustasa.
Ah, three fifty, three hundred po.
three fifty. Yan, three fifty-three. Saan ba galing yan?
Galing po ng Talavera naman po to, Talavera.
Oh, Talavera. Kagag Basta pechay ng Talavera, kagaganda. Talavera, Laur. Kaya lang, medyo umangat na ngayon. May beans din siya.
Talavera po yan, Talavera po.
Hindi ko na kinukunan si Ate Bioli, kumakain. Ate Bioli, magkano yung beans natin?
Ayun, limang bandel na buo. Yung limang bandel na buo. Kwenta na lang na para makabawi ako dun sa kapon.
Magkano yung beans mo, Ate Bioli?
Gaganda ng buhok. Kaganda ng buhok ni Ate Bioli.
Iba naman po yung may... Eh, ang turing ko nga po eh, ano.
Ayun, ganun na naman eh. Oh. Puro ganun.
fifty, yan. fifty, yan. Tapos may kamatis din siya. Ito, kamatis, oh. Alamin natin magkano yung kamatis at saan galing tong kamatis niya. Oh. Saan galing kaya to?
Okay, Gabaldon, hindi. Nueva Ecija po, hindi po Nueva Vizcaya.
Ay. Ah, sa patag na. Oo, patag na. Magkano na ngayon ano nito?
one twenty po.
Medyo umangat na ngayon, ano? Kasi medyo paubos na yata sa Vizcaya, eh, no? Ayan, oh. Pero yung uh, kamatis ni Ate Bioli, tingnan nyo, kaganda po, oh. Oh, ayan, kaganda. Oh, ayan. Dumukot po ako ng tatlo, ayan. Ayan si Ate Mayan. Tanong natin yung ano, yung labong ni Ate Mayan. Ate Mayan, magkano yung labong natin ngayon? Oh, eighteen, bumaba ngayon labong natin. one hundred eighty per bundle. Dahil sampung kilo yan, ah, uh, eighteen per kilo times ten, one eighty. Kaya magkano yung ganyang kamote mo?
forty po asking.
forty ang asking. Yan, dami.
Magkano yung malalaki nga lang, kuya?
Ayan. Ah, ma, mati, mati, matindi rin pala yung tokayo ko. Thank you, tokayo. Dito kay Madam Lilibet, alamin natin yung presyo ng ampalaya niya. Di ko pa na-update yung ampalaya, baka may magtanong. Miss Tisa, ayun oh. Sandali. Pitan ko nga lang ito ampalaya. Madam Lilibet, ampalaya Miss Tisa to, no?
Opo.
Magkano itong ganito?
Yung ganyan po, ano po yan? forty-five po.
forty-five. Ayan, forty-five. Kasi pag naman ng ano mo, no, <laughs> na, tagabas mo. Oo, oo. Wag mo nang papalayasin niya. Pag pinalayas mo, mahirapan ka. Oo. Wala naman taga-impake. Ayan, oh. Saka tingnan mo mag-impake talaga ang ano, yung masinsin, magaling, oh. Sanay na sanay, oh. Kaya wag mo papaalisin yan, ha.
Yes.
Excuse nga, dalagang maganda. Dala na, dala na. Ayan mga boss, eh, mga pogi natin, mga kamador, kamador dito, ayan, oh. Pati mga kamador, pogi, ano. Ayan.
Ano yan, live band?
Yeah. Nakita ko po si Totoy Mola, nakangiti sa akin, ayan, oh. Laki ng katawan, no? Totoy Mola, good morning! Ayan. Ngumiti, ano, ngumiti. Oh, dumating na yung peche, pati mustasa ni ate niya. Tanong din natin, ayan, ang gandang mustasa peche. Kanina, wala kasi ito eh.
Ate Ine, good morning. Saan galing pechay natin mustasa? Laur, yan. Ayan, laur. Kanina yung doon, Talavera. Magkano ngayon yung asking ng ano? Pareho? Ayun. Parehong twenty-five. Medyo umangat naman kasi nung isang araw, fifteen lang yata, eh, no? Oh, yan. Medyo umangat naman ngayon. Yan. Oh, pero maganda yung ano niya. Post, pakita nga natin ulit. Ay, kaganda. Oh, yan, oh. Pogi pa, pogi pa yung model. Yan, yan, ganun sana. Yeah. Maganda ngayon yung mustasa pati peche. Hindi siya maitim, hindi siya madumi. Yan. Ah, sibuyas na lang pala, pati bawang, hindi ko na-upload. Hindi ko pa natatanong. Dito, tanong na natin dito. Tanong natin. Yan. Boss, magkano na yung ano natin, imported natin malaking sibuyas na puti? four fifty. Wala pa rin pag-angat, ganun pa rin ano. Eh, yung medium. Ito, ganito. Mas mataas to ano. Eh, yung pula natin, ito, mura pa rin pula eh. Um, eh, yung ganyan, no? O, baba, no? Eh, yung munggo natin, boss. one seven, twenty-five kilos. Ito ba, ano, di ba to available ba to? Hindi ba minamain to? Hindi. Wala ba magmamain nito? Baka may magmamain sa'yo. Magkano ba? Asking. Libre. <laughs> Libre lang daw. Salamat, boss. Yan. Walang pagtaas yung sibuyas natin kahit na bumagyo. Ay, yung bawang natin na white na ganito, boss.
six sixty.
six sixty. Bali, ano na, anim na kilo lang, ano?
six point three.
Oh, six point three, six point four, yan. Dito si Ate Ini, may kamatis. Tiyak to Nueva Vizcaya. Tanong natin, ang ganda. Good, good morning, Ate Ini. Ate Ini, anong kamatis mo? Vizcaya ba to? Patag ay, batag na. Oo. Tanong natin asking price. Eh, magkano yung asking price, Ate Ini? O, yan. Medyo angat na angat. Ano, sana kayo magdadala ng makapal na kamatis dito, makapal yung balat. Wala pa, hindi ko pa nakikita. Yan, sana wala akong nakaligtaan na i-update dahil kasi medyo maraming gulay ang dumating ngayon kahit na may nagdaang bagyo uh, o baha. Pero ganun pa rin po yung mga presyo ng gulay at marami pa. Ayan o. Yung man eh, naitanong na natin eh. Ayan po mga kapalengke, mga kaibigan, mga aking kapwa Cabanatueños. Lalo na po sa mga magsasaka natin dito sa Cabanatuan. Sana nga po, gusto ko mapuntahan yung lugar niyo para naman ma-video ko yung inyong taniman at ma-interview ko kayo. Sana may mag-aya sa akin dito sa Cabanatuan. Ito po ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay Sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Ang nakikita nyo po sa ating video, ang dating Miss Cabanatuan, si Miss Tony po. Ayan po, ang nakikita nyo sa ating video. Ayan po ang nakikita nyo sa ating video. Napakaganda, napaka-sexy. Ayan, no? Ayan, kaga... Ay. Oh, ayan. Okay. Ayan, talaga. Pinakamaganda sa baksakan yan, pinaka-sexy, pinakamatangkad pa. Yan. Wala ka nang hanapin pang iba, di ba? Okay. Ah. Ah. See you po again tomorrow. Muli po ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga ng mga farmers, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City, ang boses din ng Palengke. Kaya, see you po again tomorrow. Bye-bye. God bless us all.